Ang dami na naman nating mga invitation na kung saan natin ititinda. Ayan, mamimili na naman tayo ng ating mga collab. Ang dami na naman sa ating invites. At tayo magtitingin na naman. Ayan, mahina yung signal natin. Hindi ko pa makita yung iba kong mga ititinda ngayon. O M G! Ayan ang ating mga bagong paninda. Guys, mamili na kayo sa shop ko. Inaantay na lang kayo. Ayan, makikita nyo, ang dami, ang gaganda, iba-ibang klase. May gamit sa bahay, may gamit sa katawan. O, diba? May pampaganda, may pambihis. Kompleto tayo, guys, hanggang sa vitamins, pampaputi. Kaya ano pa hinihintay natin? Syempre, bago ko yan itinda, guys, huwag kayo mag-alala. Sinusubukan ko lahat yan. Hindi ko naman yan ititinda sa inyo ng palpak, guys. Kaya kung ako sa inyo, ay nako, tumingin na kayo sa shop ko, guys. Napakadami ko na naman mga bagong paninda, ha. Kayo na lang inaantay ko. At sigurado, nako, legit to, guys. Ang dami-dami nating paninda, guys. So, yun lang. Sige, salamat sa inyo.